Hello, natapos na kami dun sa adventures namin dun sa Mother Falls at sobrang saya, ang sobrang sulit. Ang saya.
Let's go na.
Nakaka-excite. Nakaka-exciting talaga. Hindi ko masabi yung nararamdaman ko doon sa falls na yun. Gusto ko na talagang sabihin, I love Baler. <laughs> Yes. Sige, tingnan mo naman, no. Ito, tapos na kami. Pabalik na kami ng aming van. Kung saan kami dumaan, doon din kami pabalik. Doon din ang dadaanan namin. So, good luck ulit sa amin. <laughs> Good luck ulit sa amin.
Ako dyan, bye.
Diba? Anong masasabi sa ating adventure? Ha? How is it?
Sulit. Sulit. Sulit.
Sulit. Ay, be, parang kanina, anong ka? Ngayon, pataas na ng pataas, be, ah.
Ibaba mo.
Ibaba mo. <laughs>
Narinig. Nandito na.
Oo. Anong sabi ni Sam Pinto dyan? Thank you po.
Yes, ma'am. O, ingat dun sa tubo paglusot ng ulo ha, baka pagtayo ano, baka mauntog.
Thank you, kuya. Ang bait talaga ni kuya.
Ay, kailangan pa rin ay.
Hindi lang sa Maynila may traffic, oh. Pati dito may traffic din, oh. Dami.